Itong rallying ito ay ginagawa po natin para po makasundo po ang lahat ng ating mga opisyalis ng ating pamahalaan sa paglutas ng pangunahing suliranin ng ating bayan. Ang una po ay kakulangan po natin sa pagkain. Para mga kaibigan, kasi po uh, tagulan po ng kanyang pagtubo. So ito hindi masyado uh, Magandang tanghali po sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Sa pagkakataong ito, ako po ay nakikiisa sa lahat ng mga kapatiran sa Iglesia ni Cristo sa ginagawa po naming National Rally for Peace. Mga kaibigan, nandito po tayo sa S R P South Road Property ng Cebu City. Mga kaibigan, itong rallying ito ay ginagawa po natin para po makasundo po ang lahat ng ating mga opisyalis ng ating pamahalaan sa paglutas ng pangunahing suliranin ng ating bayan. Ang una po ay kakulangan po natin sa pagkain. Ang solusyon po ay palaguin po natin at paasinsuhin ang ating pagsasaka. Mga kaibigan, kung lahat lang na lupa dito sa ating bayan ay asikos, asikasuhin natin at ating pagsasakahin, wala pong dahilan na hindi malutas po ang mga suliranin natin sa agrikultura dito sa ating bayan. Mga kaibigan, sana kalimutan na nila ang kanilang mga sariling adikain. Bagkus sisi, eh, sentro nila ang kanilang pagtulong at pagpanguna sa paglutas ng ating problema sa agrikultura. Mga kaibigan, sana po magbago na po ang pag-iisip ng ating mamamayan. Kasi marami po ang may mga lupain natin dito sa ating bayan na parang kinalimutan na nila ang, sani-, ang sarili nilang pag-ari na lupa. Subukan nyo, sakahin nyo ang, kani-, ang sarili nyo mga lupain, subukan nyo at talagang magtagumpay po kayo. Sa sarili nyo tahanan, magkaroon kayo ng matibay na pagkukunan ng pagkain. Mga kaibigan, sa araw na ito ay sana po ay maunawaan ng karamihan sa ating mamamayan ang paglutas ng suliranin natin sa agrikultura. Andiyan lang po, maraming salamat at masayang araw sa inyong lahat.